Magandang araw, mga kababayan. Naririto tayo upang alalahanin natin kung paano tayo pinagbuklod-buklod ng Diyos sa isang pananampalataya at isang paniwala. Totoo nga po na marami na tayong nadaanan sa ating kasaysayan. Ngunit bukod tangi sa buong Southeast Asia ang kasaysayan ng Pilipinas. At kung maaari akong maghula dito, ay maaring bukod tangi tayo sa buong mundo. Unang-una, bagamat hindi madaling abutin ang isla ng Pilipinas, ang unang nakaabot dito na mayroong bitbit na Kristiyanong paniniwala ay ang mga Kastila sa kapanahunan ni Reyna Isabella, kung saan napakalakas ang missionary zeal ng Spain. Isipin nyo, inisip nila, una, magpondo ng isang ekspedisyon, hindi lamang upang ang komersyo ay lumaganap upang makakita sila ng iba't ibang merkado na pag-aangkatan ng mga goods, kundi mga bayan, mga lupain kung saan maiproproklama ang mensahe ni Kristo. At gayon na nga, sa height ng kanilang missionary zeal, napadpad sila dito sa bayang Pilipinas. Hindi na natin pag-uusapan kung bakit naging Pilipinas ang pangalan natin, ngunit kasama ito sa isang ambisyon nila na mag-evangelize. When we say evangelize, ibig sabihin gusto nilang iproklama ang isang paghahari sa isang kolonya na hindi lamang tungkol sa pag-administer sa isang kolonya na paghaharian nila, kundi upang magturo at magpaliwanag ng buhay ni Kristo. Bagamat napakaraming mga reklamo ang maaring masabi natin sa kanilang pamamahala rito, lalong-lalo na ang mga praile na may kalupitan. Ni minsan hindi nagalit ang mga Pilipino sa Kristong ikwinikwento ng mga praile, kundi namangha sila sa kwento ng isang Diyos na napakalaki ng pagmamahal sa tao na ipadadala ang kanyang anak, bugtong na anak, upang ialay ang buhay, isang buhay na perpekto, mamuhay ayon sa katuruan ng Ama, At ialay ang buhay upang ang kanyang banal na dugo ang maging tagapagligtas sa buong sangkatauhan. Paano po ito tinanggap ng mga Pilipino? Naintindihan nila na ang Diyos na ikinikwento ng mga Espanyol ay isang Diyos na pagmahal at dahil sa pagmamahal na yon, handang siya mismo, ang Diyos mismo, ang magbigay ng solusyon sa pagkakahiwalay ng Diyos sa sangkatauhan. Wala silang kayang isipin na kundi mamangha sa ganong kwento. Paano kayang mahalin ng Diyos na may likha? Malalim kasi ang pagkakapaniwala ng mga Pilipino sa Diyos na may likha. Na gayon na lamang magmahal na magsasakripisyo upang magdusa sa krus, sa paratang na walang katuturan, walang katarungan, at hanggang ikamatay niya ang kakulangan ng katarungan ng tao. At matapos ang 3 araw ng pagsubok sa kanyang libingan ay nabuhay muli upang sabihin sa lahat ng maniniwala sa kanya, lalo na sa mga Pilipino na tanggap na tanggap ang ganitong kwento na may pag-asa sa Diyos. Kaya't ako'y naniniwala na sa buong Southeast Asia at maaring sa buong mundo, bukod tangi ang mga Pilipino sa pagiging malalim sa paniniwala na kaya silang mahalin at abutin ng Diyos. Pagkat ang Diyos mismo ang gagawa ng solusyon. Ang Diyos mismo ang magsasakripisyo. Ang Diyos mismo ang magsasabing may pag-asa. Pwede tayong magmahalan muli. Maayos ang ating nabiyak na relasyon. Ganun na lamang ang paniniwala ng mga Pilipino. Kaya't makikita nyo na sa mga survey after survey, ang Pilipino ang bukod tangi sa buong mundo sa mga bansang hindi Muslim na may pinakamataas na pagpapahalaga sa relihiyon. Sabi nila, 73%. Yun ang sinasabi ng mga survey data. Ang naniniwalang religion is very important. 81% believe that the Bible is very important. O, saan nanggaling yung pagmamahal sa Biblia niya? Matapos na mapatalsik natin ang mga Kastila, ang pumalit ay ang mga Amerikano. Siyempre, may karahasan ang lahat ng colonial powers sa pagpapatakbo ng kanilang colonies. Hindi Hindi bukod tangi ang naranasan natin sa mga Kastila at ganun din ang naranasan natin na pagpapaalipin at pagkakawawa sa atin ng mga Amerikano. Ngunit may mga benepisyo naman na dinulot ang mga Amerikano, hindi lamang sa mga infrastruktura na nabuo sa buong mga isla, kundi sa edukasyon, sa kalusugan, at sa aking palagay, lalong-lalo na ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia. Kaya't ganito na lamang ang pagtanggap ng mga Pilipino na yun pala hindi lamang sila may kwento ukol sa isang Diyos na mapagmahal na kayang abutin sila, ngunit kaya pala silang gabayan at ipaliwanag sa malalim na paraan sa mismong salita niya kung bakit ginawa ng Diyos ang ganong hakbang na siya na naglikha ng tao, nakita niyang bumagsak ang kanyang pinakamamahal na nilikha, ay gagawa rin ng paraan upang buuin at magkabuklod-buklod muli ang kanyang creation at ang kanyang divine love. At nandun yon sa Biblia. At tayo, hindi natin tinatalikuran ng Biblia. Saan ba naman kayo makakakita na sinasabi dun sa recent Pew Research, this year lang, 81% believe that the Bible is very important. And the Bible should inform even public life, including laws. So, pag-iisipin mo, anong dinala sa atin ng mga Amerikano? Hindi lamang ang modern concept of democracy, flawed nga yun eh. <laughs> Maling-mali nga yung ating pagkakakilala kasi ang na-imbibe lang natin so far is electoral politics. Hindi naman yan ang kabuuan ng demokrasya. Mas malalim pa ang demokrasya. Ngunit together with that, the Constitution, through especially the Bill of Rights, 1902 pa natin na-enjoy ang Bill of Rights na kinikilala ang pagkakapantay-pantay ng tao. But most importantly, saan ka naman makakita na ang lalim ng pagkapaliwanag ng Biblia sa design ng Diyos para sa tao? Kaya't ganun ang pagkaka-infuse ng biblical and scriptural thoughts and truths sa ating consciousness so that the 1987 Constitution, which we have now, is so infused with concepts of creation. Saan natin makikita yan? Unang-una, balikan natin. Yung preambulo, which is parang yung vision, mission statement ng Constitution. Anong sinasabi niya? We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God. Hindi yan artificial intelligence. Hindi yan impersonal being, but an Almighty God, a personal God to whom we are imploring. So the preamble is a prayer. It is a prayer coming from the heart of the Filipinos who ratified to the extent of 77% on February 2, 1987, our Constitution, the highest law of the land. So, prayer yon. Covenant yon kasi tayo, we, the people, tayo ang nagsabi that we are establishing this Constitution and promulgating. So, we are making a promise to each other. So, it is a covenant. It is a prayer to God and our covenant to each other. Prayer for God to help us because we are asking God that we succeed in our primary vision of establishing a just and humane society. Saan kayo nakakita ng ganong kagandang prayer, ano? Bihira yan eh. And in order to do that, we established a government. Saan nakikita yan? Hindi lang sa preamble. Nakikita rin natin yan sa Article 2, Section 1. All government authority proceeds from the people. Ang ganda, no? Ang unang principle at state policy ng Article 2, sinasabi natin, all government authority proceeds from the sovereign Filipino people. Ibig sabihin, tama na ang pagpapahalaga na sukdulan sa mga tao. Kasi kung akala nyo na yung Romans 13 ay nagsasabing mag-bow kayo sa mga taong politicians, celebrities, o kahit sino mang expert, medyo mali or paso na yung ganong paniwala. Because Paul wrote those words in the first century AD, in the meaning first 100 years when there was only one authority able to legislate and implement, and it was the Roman emperor. Siyempre, from emperor to senate, etc., nagpapalitan ang power structure. But definitely, it really belonged only to an elite group of people. Usually, only one family. But then, so, nag-progress na for this next 1,900 years until in 1946, we were recognized as an independent nation. And from 1946 all the way up to 1987, nag-journey tayo as a people trying to define who we are. Until finally, bereft of a foreign power na parang tinatransfer lang ang sovereignty sa Pilipino, nagkaroon tayo ng ability to express ourselves, who we are really, in a very unique fashion in the 1987 Constitution. May mga nakuha tayong mga bagay mula sa American concepts, pero mas pinayaman pa natin yon. We flowed from the richness of our experiences in faith, especially, to make one of the most beautiful, if not the most beautiful constitution in the world. May mga flaws, syempre, no? Lahat ng mga organic documents na ganyan, may mga kakulangan. But overall, it is so beautiful. Why? Not only is it a prayer, not only is it a covenant with each other, it is a very clear mission, vision statement and the plan on how to pursue it. So balik tayo sa preamble, we established who we are. We are the sovereign Filipino people. And we reiterate it several times. And we are praying to an almighty God. Okay. Ito bang prayer to an almighty God is just a formalistic, yung parang mga pro forma, yung mga cultural norms na kailangan lang sabihin ng Diyos na may... Hindi po eh. Kasi, let me show you where in the Constitution the concept of a creator God and a created human being is deepened. Saan kayo makakakita na dun sa same Article 2 sinasabi, number 1, life starts from the moment of conception. Kasi sinasabi, the state shall guarantee and protect the life of the mother and the unborn from the moment of conception. Now, itong concept na ito, na life starts from the moment of conception, is scripturally sound and is now the highest law of the land. Malalim yan kasi if you look at the design dun sa Genesis 1:26 and 27, when God created the humankind, no? Ang kwento sa atin ng progression kung paano pinalaganap ang humankind nasa Psalm 139, sinasabi ni David, "For you saw my unformed body before any of their parts were in the secret depths of the earth." Ibig sabihin, alam na ng Diyos at kunikwento ng Diyos kay David na when the egg cell and the sperm cell met each other, and then na-form yung basics ng DNA at yung basic chromosomal construction ng human being, nag-start na ang life. Kasi yun ang point of conception. And this point of conception is very much emphasized in the 2012 decision of the Supreme Court in Imbong versus Ochoa.
So, fertilization is the start of human life. And that's very, very Christian. So, even its view of life is not Western. It's not like the modern concepts na nag-iisip, kailan ba ang pwedeng i-terminate ang life ng fetus? Kailan ba talaga nagiging viable? Hindi natin pinag-iisipan na yung mga ganong complications, kung kailan pwedeng i-abort ang fetus. Meron ngang viable na eh, pati bata na pwede pang i-abort, pwede pang patayin. Tayo naniniwala, life starts from that. And that's very Christian. And to support that, 95% of young Filipinos believe, yung mga young means 16 to 26, doon sa Young Adult Fertility and Sexuality Survey, believe that abortion should be prohibited. And 88% believe that even when there has been rape, yung bata should not bear the consequences of a crime committed by the rapist. Rather, that child should be given a chance at life. At tingnan niyo po, no? Akala niyo pag-protect lang ng physical life. Hindi po. Sabi sa Article 2, no? Sa Article 2, Section 12 at Section 13, hindi lamang po sinasabi na ang lipunan ay dapat itaguyod sa family. Ang pagtataguyod na yun po ay may kaakibat na pagkilala na ang dapat na pangalagaan sa mga kabataan ay pati ang spiritual at moral development nila. Ibig sabihin po, hindi maaring popondohan ng Estado, ng taxpayers' money, ang kahit ano na nakakasira ng spiritual at moral development ng kabataan. Hindi ho tayo kagaya ng mga ibang bansa na bahala nang maligaw ang mga kabataan, na hindi na nila alam kung sino sila, saan sila nanggaling, ano ba ang kanilang patutunguhan, even kung ano ang sexual identity na nila. Hindi po. Ang kailangan ng Estado ay magpapataguyod ng worth, dignity ng bawat kabataan by ensuring that spiritually and morally they are developing according to our most fundamental beliefs. Hindi po ba isa sa pinakamalaking trahedya ay kung kakausapin natin ang ating mga musmos o ang mga nag-a-adolescent pa lamang o yung mga teenager na may mga anxiety at sasabihin natin huwag kayong maniwala sa Diyos pagkat ang Diyos na gumawa sa inyo, hindi niya alam ang ginagawa niya, hindi niya alam kung ano ang kasarian niyo, kaya discover niyo na lang later on kung ano ang kasarian niyo at pagdesisyonan niyo yan.
Hindi ho ganun. Maliwanag ang sinasabi ng ating konstitusyon. State, make sure our children, our young people, develop morally and spiritually. Kaya't marami hong nangyayari sa iba't ibang panig ng mundo na hindi dapat natin tinatanggap. Pagkat ang kautusan ng konstitusyon, ang ating usapang bayan, ay bumabangga sa mga bagong paniniwala, lalo na ng kanluran. Gayon na rin po, biruin nyo sa Article 14 sinasabi na kailangan i-ensure ng state na ang lahat ng educational institutions kailangan i-promote ang moral, spiritual at ethical values ng mga kabataan. Hindi po ba napakagandang kautusan yun na ang reason kaya papayagan na ma-establish ang mga eskwelahan upang maitaguyod sa tamang direksyon ang mga kabataan at hindi sila litong-lito? Kasi ang edukasyon is not education for its own self. Ang education ay kailangang ginagawa upang iangat ang kamalayan ng taong bayan, hindi upang lituhin sila, kundi para dahil nakita natin ang nung sinasabi lalo ng biology at ng science, kung ano ang katangian ng physical attributes natin, itugma ito rin sa mga katotohanan on the purpose of humanity. At kwinento naman yan sa Biblia na mahal na mahal ng Pilipino. From Genesis 1, malinaw all the way to Genesis 3, gusto ng Diyos mag-flourish ang humanity, pero mag-flourish because of a beautiful relationship where instead of rebelling against the design of Almighty God for men and women, yun ang nangyayari po sa iba't ibang bansa ngayon. We understand the Filipino child, the Filipino family, the Filipino young person must be established in order to gain stewardship over this bayang Pilipinas. Kaya't ang ganda-ganda po, no? Ito lamang po ay simula ng aking pag-share kung paano ang konstitusyon ay ating lalong ma-appreciate. Pagkat maganda po ito, malinaw po ang takbo nito. It is really to guard what is most precious among young Filipinos and their families and all Filipinos in general, so that we can really find really the destiny of our country. Maraming nagsasabi, the destiny of our country. Kasi hindi ho aksidente. If you believe in a God who orders things, hindi aksidente na ang mga Kastila, bagamat marami tayong malulungkot na storya tungkol sa mga ginawa nilang pag-aabuso, pinalalim nila ang paniniwala natin sa isang Diyos na mapagmahal at siya mismo ang magliligtas, gagawa ng paraan upang maligtas ang tao na ginawa niya. Ang ganda na po! Tapos ang mga Pilipino, sabi nila, there's no contradiction. Yes, the colonizers were cruel, but this God, this awesome God loves us so much. And then when the Americans came, syempre may pang-abuso pa rin po yan. Colonization always has that story. But so the Filipinos saw the benefit of the American presence when many of them said, "Uy, itong Bible, itong Word of God, ang linaw. Ganun pala ang Diyos. Hindi siya nagtatapon ng creation niya in the sense na yung plano niya, when He said everything is good in the 6 days that He created humanity, maganda lahat. Gusto niya palang ulit ibalik ang kagandahan na yon at gagawin niya yon sa pamamagitan ni Kristo na nag-o-offer ng kanyang buhay para sa kaligtasan ng tao. Kaya ano po ang message natin? First, Jesus said, "Believe me, I have come to save humanity and all those who wish to have a relationship with God again. I am telling you everything I heard from my Father." And when we have this relationship, when you say, "Yes, Lord, you are my Lord, you are my King, I want to belong to your kingdom." Sabi niya, the relationship He has with the Father, mae-experience natin because He will send the Holy Spirit to reside in us. So, tayo mga Pilipino, let's cling to what is good. Hindi niyo pa ba naiisip? Sa dinami-dami ng mga delubyong bagyo na naranasan natin, bakit tayo nagsastand? Bakit tayo sinasabi ngayon we are the third most flourishing people in the world? Sabi nila, ang flourishing, it's a Harvard study, no? Mga 3-year-old study. Na ang sinasabi nila, ang dapat na measure ng isang bansa ay hindi yung GDP, hindi yan, hindi yan. That's not as material. Isang aspect yon, syempre. It tells you the available goods and services in a country. But the most important measure really is flourishing. At number one ang Indonesia kasi ang ganda daw ng social relations noon. Tapos very distinct ang life, ang spiritual and religious life. Ang ganda-ganda ng family relations sa Indonesia. Third is the Philippines. I think first dapat ang Pilipinas, but let's not push it for now. So, yung sinasabi lang happiness index, it just measures health, education, etc. But here in the Philippines, we look at family relations, we look at community engagement, we look at vision, mission, and dreams for our young people. And our young people want to dream. Highest tayo sa buong mundo according to Barna Research for believing in Jesus, believing that He is relevant, and that they can have a personal relationship with Him. Number one po tayo. Ibig sabihin, the door is so wide open, the heavens are so open here in the Philippines, na the young people who want to connect to the kingdom of God vision and in faithfulness follow the scriptures. Napakaganda ng opportunity na binibigay na ito. But in order to do that, we must remember the fundamentals. The Constitution is our ally. Hindi dapat ito tinatapon, kundi dapat pinag-aaralan. One of the most neglected and the most important right now na nakikita ko na nasa Constitution na tinatago ng iba kasi iba ang gusto nilang i-promote na values ay yung article on the family. If we focus on the article on the family, nawala sa West, no? Kaya yung mga Western people, parang hindi siguro naintindihan yung ating family orientation. Mas gusto nila yung ibang klaseng ideology. Yun ang nakikita ko na napakagandang pagbigyan natin ng intentional study, examination, and application. And the first application to all churches that affirm the message of God through Christ. Ito ang bantayan nyo. Article 15 of the Constitution. Pag-aralan nyo isa-isa ito. And then you also look at Article 14, which talks about the right of parents to demand that the Bible and spirituality be taught in public schools during regular class hours. Hindi optional, kundi i-integrate. Pag nakita natin yon, ang Constitution pala ay kakampi ng mga magulang at ang Constitution, yung Bill of Rights natin are not to be read as contradicting parental authority, then we will have a holistic view of what it means to be a Filipino living vibrantly in a faith-filled world, yet at the same time able to use the most important legal tools that are there, the Constitution. Maraming salamat po. God bless all of you.